Magandang umaga sa inyong lahat. My today's vlog. Maaga kami umalis sa bahay dahil inimbitahan kami ng kaibigan namin. Binyag na kanilang anak na yon. Di namin kasama si kuya kasi nahihiya siya at gusto lang niya sa bahay lang siya. Bale, nagtaksi lang kami papunta sa simbahan. At tamang-tama lang ang oras na kami ay dumating sa simbahan. Grabe, napakalinis at maliwalas ang lugar.
Wow.
Habang kami ay nasa bandang gilid lang at nanonood nila dahil ang mga ninong at ninang lang ang nasa gitna kasama mga parents na binibinyagan. Naalala ko tuloy ang time binibinyagan na ang anak ko. Habang nanonood kami sa kaganapan, napansin ko, sobrang napakamaayos sa kanilang pagdadala. Pabilib ako tuloy. Ito na ang kaibigan namin kasama ang kanilang baby na sobrang napaka-cute, manang-mana sa papa. After ng kaganapan, syempre, ang picture-picture, remembrance for the day, si Ninong at Ninang. Ito ang kasawa, ang asawa ko sa picture at baby ko, kasama ang mga Disney Princess ng G S T T.
Wow.
Katapos nito, napansin ko na parang gustong-gusto ni Y P na magkarga ng bata dahil tuwang-tuwa siya. Yung kami ay nasa sasakyan na, busy si Disney Princess ng Marites. Habang ako naman ay enjoy na enjoy na nakikinig ng music. Mga paborito yata sa tita na kaibigan namin. O P M pero swak sa panlasang Pinoy. Alala ko tuloy sila. Agoy! <laughs> Ngayon ako nakapasyal dito, Lods. Namiss ko sa lugar dahil marami palang bahay dito sa lugar na ito. Tapos ito pa, Lods, grabe, tingin na sa sa Lods. Kaya kaya talaga ang sa tita.
Wow.
At nang dumating kami sa binyo, dito, nagkakasiyahan na kami lahat. Grabe.
Hello, hello vlog. Welcome to my vlog. Hello vlog. Hello, hello. Hello vlog. Asa na yung mga asa na tawag sa mga vlog? Sa yung mga yung mga viewers. Kuan ka na.
Mga ka-flower.
Hi. Hello mga ka-flower.
Hi ka mga ka-member.
Ka-member ng Palawagan. Pamain, pamain. Pamain, pamain. Tag-gis na lang. Pamain.
<laughs> Yeah, boy.
Mine, mine, flower, corn.
At dito
Guys, pauwi na kaming lahat. Bali kami lang ang nag-ingat ng habal-habal ng sinabi naman dito. At dito, binabaybay namin ang lugar ng Casino Mandaue. Grabe. Ay, parang nakapasok dito, guys. Na, ito ko lang nalaman na ano, papalabas ito ay da. So, sa araw-araw ang bike namin, mga kaibigan ko ang lugar nito. Yung mga ate dito. Ang dami-dami namin sa labasan. Line ng one, kami na para lapo-lapo. So guys, ganito na lang ha. Maraming salamat sa panonood. Papauwi na kami. Please comment, like, and share. Bye-bye!